Marahil madami na ang dumaan sa feed ninyo patungkol sa nakakapanibagong itsura ng isda na ito. Controversial ito ngayon sa social media dahil ito ang kauna-unahang anglerfish na navideohan sa media. Noong February 5, 2025, habang ang mga eksperto ng Shark Research of Condric Tenerife Team ay gumagawa ng pagre-research sa dagat sa Spain. Nakita nila itong kakaibang anyo ng isda kaya't agad naman nila itong binidyuhan para maging ebidensya na sila ang nakakita nito. Ang anglerfish ay karaniwang may maliit na katawan, ngunit ang kanilang mga bibig ay malalaki at puno ng matutulis na ngipin. Ang pinakakilala sa kanila ay ang mga babaeng anglerfish na mayroong isang ilaw sa itaas ng kanilang ulo na tinatawag na eska. Ang ilaw na ito ay ginagamit nila upang mamingwit o mang-akit ng mga biktima sa dilim ng karagatan. Ang lalaking anglerfish naman ay kakaiba ang itsura at may haba lamang na 1 inch. Karaniwan silang matatagpuan sa malalim na bahagi ng dagat, partikular sa mga lugar na may kaunting liwanag, o 1,000 meters ang lalim. Ang anglerfish ay karaniwang makikita din sa Atlantic at Antarctic Ocean. Pero pagtapos ng ilang minuto na pagkuha na ito ay gumagalaw, binawian din agad ito ng buhay dahil sa sudden change of nature at pressure. Dahil mas malakas ang pressure sa ilalim ng dagat kaysa sa mas mababaw na parte ng dagat. Marahil ito ay nahirapan dahil hindi parehas ang environment sa ibabaw at pinakailalim ng dagat. Bagaman hindi pa tukoy ang totoong sanhi o dahilan ng pag-angat ng anglerfish sa ibabaw ng karagatan, maraming usap-usapan kung ano ang mga dahilan ng pag-angat ng anglerfish sa ibabaw ng dagat. Isa na dito ay ang usapan na may hinahabol daw itong prey, kaya hindi na niya namalayan na nakaabot na siya sa itaas na bahagi ng dagat. Pangalawa ay maaaring siya naman ang hinahabol ng mas malaking prey sa kanya, kaya sa bilis ng kanyang paglangoy ay hindi niya na namalayan kung saan siya napadpad. May trending nga na isang babae ngayon na sinasabi niyang ang biglang paglitaw ng anglerfish ay hindi magandang senyales sa mga susunod na mangyayari o nagsisilbing warning sa mga tao. Panoorin natin ang video patungkol dito.
The anglerfish has risen. A message for those who are ready to see. The anglerfish didn't rise for nothing. She came as a warning, as a revelation, as a prophecy. And if this found you, then this message is from your spirit team. She is female, the hunter, the light bearer, the force of nature that thrived when no one else could. She didn't need the sun to guide her. She carried her own illumination. Revelations, change, awakening. But here's the lesson from your spirit team and the anglerfish. Not all light is real. Not all things that rise are ready. She didn't rise because she was lost. She didn't rise because she was weak. She rose because it was time. She rose to show us that darkness is not something to fear. It's where we grow. It's where we build our strength. It's where we learn to see without being deceived.
Kiniklaim naman ng mga netizen na may something na nangyayari sa kailaliman ng karagatan na ikinababahala naman ng ibang mga tao. Sa gitna ng hindi patukoy na dahilan ng paglitaw ng hindi pamilyar na isda sa ibabaw ng karagatan, tayong mga Pilipino ay mahilig sa mga haka-haka. Sabi sa internet ay baka naman malapit na ang rapture o end of the world dahil sa mga kakaibang nagpapakita sa ibabaw ng lupa. Madami ngang nababahala dahil kiniklaim nila na ito ay sign na malapit na ang second coming of Jesus Christ. Tayo ay Pilipino. Marahil tayo ay mahilig gumawa ng mga meaning sa mga bagay-bagay. Binigyan nga ito ng meaning ng mga netizens dahil gusto daw ng anglerfish na bago siya mamatay ay matuntun muna ang kaibabawan ng mundo upang makakita ng liwanag dahil sa buong buhay daw nito ay nasa kailaliman siya ng mundo at hindi nasisinagan ng araw. Bukod sa anglerfish, noong February 9 naman ay may naibalita na naman na hindi ordinaryong nilalang sa dagat ang bigla na lamang lumitaw na rare oarfish sa dagat ng Mexico.
Oh my God!
What are you doing? What are you doing?
That's an oarfish.
Yeah.
Holy, that's
Wow.
Makinang ang katawan nito habang tinatamaan ng sinag ng araw. Nagulat ang mga nakakita ng oarfish dahil ang oarfish ay karaniwang nakikita sa malalim na bahagi ng dagat kasama ng anglerfish. Dalawa na ang namamataan na hindi pangkaraniwang isda na naninirahan sa dagat na hindi makikita sa mababaw na bahagi ng dagat nitong buwan. Kaya ang mga tao ay nababahala na sa mga nangyayari at madami nang iniisip sa kung anong nangyayari sa kailaliman ng dagat. Tulad ng namataang anglerfish, hindi pa tukoy kung ano ang totoong dahilan kung bakit ito napadpad sa mababaw na bahagi ng dagat. Sabi ng mga netizens sa mga comment section ay baka daw gising na ang leviathan sa kailaliman ng dagat, kaya ang mga hindi pangkaraniwang isda sa pinakailalim ng dagat ay napapadpad sa ibabaw na bahagi ng dagat. Ang leviathan ay isang malaking halimaw na ginawa ng Diyos na nakatira sa kailaliman ng karagatan. Nasa Biblia na dalawa ang inilikha niyang leviathan, ngunit nung hinati ng Diyos ang karagatan, ay pinaslang niya ang ibang mga sea creatures, kabilang na ang isang leviathan, upang maprotektahan ang mga taga-Israel. At ibinigay niya ang ulo ng leviathan sa mga nakatira sa disyerto upang gawing pagkain. Ang daming nangyayari sa mundo natin ngayon na kakaiba. Marahil ito nga ay sign na ng second coming of Jesus Christ. Ikaw, naniniwala ka ba dito? Comment down below sa iyong opinion. Hanggang sa muli, huwag kakalimutang mag-like, share, at subscribe. Paalam!